Pesa tayo? Aw, oh, sige. Hindi ba siguro pala ma suot yung pantalon pag nakawaligtad? Bubu. Ang <laughs> sabagay, <laughs> ingunin mo. Ay. <laughs> Isalala ko pala yung buguhay. Buguhay. Wala pa ayun. ano si Jan. Hindi pa pala ready yun eh. Alam pa. Ah, ganun pala yung style yan. Dito lang lagyan. Akala ko pa ganun. Jan. Ha? Saan lagyan lang? Okay. Dito. Eda. Akala ko ikalat pa ganun yan. Pa ganun? Ah! Ayun, no? Dito lang meron eh. Meron din yan dito. Ah, huh? isarado sabi? Hirap pala isarado dito. <laughs> pantalon na to. Ito yung pantalon sa ano? Ang buti muda. Ngayon lang <laughs> ako nasubukan, nakasubok na mahirapan magsuot ng pantalon. Oh. No? Bayad po. Kotok <laughs> bayad. Wow! Wow! Wonder guest. Wow! Wow! See? There's a butterfly. Wow. Bye-bye. Butterfly!